So ito na mga kayo ating Thunderbird product mga kae. Thunderbird booster mga kae, day old to one month to mga kae. Day old to one month. Ito kasi mga kae, itong kulay dilaw mga kae. Pakain po to ito sa one month to four months mga kae. Usa ka buwan hanggang upat ka buwan mga kae ng ating alagang manok mga kae. Ang kasunod dito mga kae ay kulay orange mga kae. Ito ang four plus up. four months to six months hanggang seven months, eight months mga kae. Pwede ito po siyang gamitin natin pang na maintenance nga pagpakain ng mga kae. So, meron po silang mga tingi-tingi mga kae, sama sa J M P one, J M P two, J M P three, meron po silang pang breeder, J M P four. Then meron silang bagong bagong product mga kae, itong J M P nga eighty twenty mga kae. Maganda daw yan gamitin mga kae, kasi mga kae, ready mix na yan mga kae. Pero meron silang pinakamaganda nga maintenance mga kae, ito ang Thunderbird Enerto mga kae, kulay pula mga kae, ito ang magandang gamitin mga kae. Magandang pellets, ganda din grains, walang alikabok mga kae. Pag meron lang kayong manok nga ipang conditioning mga kae, uh, meron po kayong mabibili sa Thunderbird product mga kae. Ito po ang Thunderbird Platinum mga kae. Maganda po sa gamitin mga kae, lalo na pag, pag mix kayo ng super ganda lang product mga kae, itong Kidlat Conditioning sa Thunderbird product mga kae. Magandang grains mga kae. Super ganda mga kae ang kidlat nila mga kae. So dito lang ating video mga kae ha. Maraming salamat sa panonood mga kae. Kung meron kayong manok mga kae, Thunderbird product na kayo mga kae. Thank you for watching mga kae ha. So mga kae, sana Thunderbird product kayo mga kae.